Hello, hello! Good day mga sis! Good morning! Magsi-six pa lang and maaga tayo gumising. Tulog pa si Lolo Hari niyo. Mamaya na natin siya gigisingin. So, katatapos ko lang magmuni-muni. Baba na tayo, timpla tayo ng kape. Bale, timpla muna tayo ng kape kay Lolo Hari niyo. Yan yung una na kong ginagawa tuwing umaga. Bili muna tayo ng kape. Siya muna una kong pinagkakape kasi siya yung naliligo ng maaga. Si Lola Ani. Pag tamad ako mag-init ng mga sis, dito na ako kumukuha ng mainit. Bali, hulugan lang yan ng piso. Ito yung baso natin. Kasya na dito yung limang piso. Puno na to. Nakakatamad kasi mag-init ng tubig. So, ayun, dito na muna tayo bibili ng mainit. O, diba? Piso lang. May instant, mainit ka na. So, gisingin na natin si Lolo Hari nyo para makapagkape na siya mga sis. Katatapos lang natin mag-workout mga <laughs> sis, hinihingal pa ako. Ganyan yung ginagawa ko pag maliligo na si Lolo Hari nyo. Nag-workout na ako. Yung workout ko, simpleng workout lang. Ayan, hindi naman siya yung bonggang workout. And then, mamaya na ako magkakape pagka baba ko after niya maligo. Kasi maraming gumagamit ng C R. Kaya siya yung madalas na pinapauna kong maligo. Tapos, kahit ako na yung mahuling maligo sa aming lahat dito sa bahay. Ilan din kasi yung kaming pumapasok tuwing umaga. Kaya pag maaga yung pasok niya, pinapauna ko talaga siyang maligo mga sis. Medyo maganda yung panahon ngayon. Makulimlim nga lang. Tignan natin mamaya kung uulan siya. Yan, medyo madilim-dilim pa. Hindi naman siya maulan. So sana wag na munang umulan ngayong araw mga sis. Nakalimutan ko din palang sabihin sa inyo, no. Pagkagising ko pala, ang first thing na ginagawa ko talaga is yung iinom ako ng isang basong tubig. Ayan, lagi ko yung ginagawa tuwing umaga. Hindi ko alam, parang nakasanayan ko na siya tuwing umaga. Yung iinom talaga ako ng isang basong tubig. Ayan, tanong na lang natin sa Lolo Hari niyo mamaya kung mag-aalmusal siya kasi tulad ko, tamad din yan mag-almusal tuwing umaga mga sis. Hindi talaga siya kakain. Minsan nagbibiskwit na lang din siya. Depende na lang kung kakain din ako ng almusal tuwing umaga kasi nakakatamad din kumain ng almusal pag pup-, papasok ka sa trabaho. Kasi pagdating mo sa trabaho nyo, gugutomin ka <laughs> din agad. Kaya hindi talaga ako kumakain dito sa bahay. Minsan doon na lang sa work. Natapos ng ating daily morning routine. <laughs> Ayan, ganyan ako tuwing umaga mga sis. Kahit naman walang pasok, maaga na din ako nagigising. Nasanay na siguro ako. Ipe-prepare na natin ngayon yung mga gamit ni Lolo Hari nyo. Yung susuotin niya, yung dadalhin niyang bags. Ayan, papasok na yan. I'm sure maaga sila ngayon.
Papasok, mga seven siguro, alis na sila ng bahay. And ako, paligo pa lang. Ang alis ko kasi, mga seven o seven thirty or eight pasado. Ganyan akong oras umaalis ng bahay para hindi naman tayo masyado ma- maaga sa trabaho natin. And may almusal na pala dito.
Walay, mahal.
Merong lomi.
Babalik dalawa na, hiwalay.
Eto ay kanton. Ano pa yung mamaya? Champurado na lang sa akin. Hiwalay na lang yung gatas. Champurado mga sis.